Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Na-miss niyo po ba ako? Ang tagal nating nawala sa video. So, hindi po kasi ako makagawa ng video lately dahil sobrang busy po kasi natin sa trabaho, sa bahay, at sa buhay-buhay natin. <laughs> So anyway, kakauwi ko lang po galing sa pagta-translate. Meron po akong tinulungan ng isang EPS worker natin dito sa South Korea. Mag-e-exit na po siya. Last contract na po niya. EPS po siya. Tapos bumalik sa South Korea as sincere. So ngayon, last na kontrata na po niya. So i-share ko lamang po yung nangyari sa kanya. Dati po siyang EPS worker. Pagkatapos, nung nag-exit po siya 2019, hindi po niya na-claim yung kanyang benefits. Airport claim po siya, kaya lang sa airport, nagka-problema, hindi po niya na-claim yung pera niya dun sa airport. So ngayon, umuwi po siya ng Pilipinas. So, hindi niya na-claim sa airport. Nung umuwi siya ng Pilipinas, so expected niya, ide-deposit po sa bangko niya yung benefits niya sa Kukmin. Kaya lang, hindi po na-deposit. Pa-assist po siya para this time, 100% makuha po niya lahat ng mga benefits po niya. May mga ganyang cases po tayo dito sa South Korea na kahit na in-apply, nagkakaproblema sa airport, hindi po nila nakukuha. May mga ganyang cases na hindi natin maiiwasan. So ngayon, ang alam lang po niya, hindi niya nakuha. So, nung tinanong po natin sa Kukmin, ano ba nangyari? Kasi pumunta po kami personally sa Kukmin para alamin bakit ano ba nangyari. So, ayun, in-explain po na gano'n na nagka-problema sa airport, hindi po niya nakuha sa airport. So, nung umuwi po siya, ide-deposit na ng Kukmin yung pera niya sa bangko niya. Kaya lang, na-check po ng Kukmin na nakapasok na po siya ng South Korea. So, may mga ganyang rules po ang Kukmin. Kapag kasi ang worker umuwi na, ide-deposit nila yung pera sa'yo. Kaya lang, bago po nila i-deposit at na-check po nila na nakabalik ka na ng South Korea, hindi na po nila yun ide-deposit. Kasi binibigay lang po ang Kukmin pag for good ka na nauuwi ng Pilipinas. So usually kapag may mga ganyang cases, mas maganda na hintayin mo ma-receive yung pera mo tsaka ka bumalik ng Korea. Kaya lang sa case po niya kasi sincere po siya. So kailangan pong kausapin na mabuti yung employer niya na kung maaari na maghintay yung employer hanggang sa makuha lang niya yung Kukmin niya tsaka siya babalik ng South Korea. Pero kapag ang employer ninyo ay nagmamadali at ayaw na magstay pa kayo ng matagal sa ganda po na bumalik na lang kayo sa Korea as sincere kesa naman i-cancel ng employer ninyo yung inyong sincere process. So, ang ginawa po niya, bumalik po siya ng South Korea. So ngayon, as sincere, tapos na po yung kontrata niya, 2025. So, in-apply po namin yung Kukmin po niya. Yung dati pong niyang Kukmin nung last contract po niya, andun pa rin, 100% Safe pa rin yung pera ninyo. So, hindi nyo kailangan isipin na baka hindi nyo makuha. Safe pa rin po yung pera ninyo. So, sa case ng ating kababayan, makukuha po niya yung kanyang Kukmin. Dalawang kontrata po yon. So, bali, almost 10 years din po yon, di ba? So, malaking amount po yan. Pag malaking amount tulad po nito, okay lang po yan dahil may kukunin po kayong resibo sa airport, dun sa bangko. So, pwede nyo po yan bitbitin sa airport. Yun nga lang, sobrang laki ng amount, medyo matatagalan kayo sa pag-process sa bangko. So, kung gabi po yung flight ninyo, mas maganda na pumunta kayo sa airport ng maaga para i-process lahat ng mga dapat ninyong i-process para 100% makuha ninyo yung Kukmin ninyo. Pagkatapos, maghintay na lang kayo sa loob ng airport ng flight ninyo para 100% makuha ninyo yung benefits. Tapos halimbawa na ganong cases ang nangyari sa inyo, halimbawa nagkaroon kayo ng problema at hindi na kayo babalik dito sa South Korea, mas maganda na sa airport pa lang po may problema na halimbawa hindi ninyo, na-miss ninyo yung flight, na-miss ninyo o na-late kayo, hindi ninyo na-process yung pera ninyo, mas maganda meron kayong kukontakin dito sa Korea para kausapin ng Kukmin na nagkaroon kayo ng problema para maabisuhan sila na kung saan ninyo gustong ipadala yung pera ninyo dun sa mga benefits. So, sana may natutunan po kayong lesson dito sa video natin today. At I'll make sure na kahit man lang once a month, <laughs> makapaggawa po tayo ng video. Annyeong!